Okay.
Yeah.
Bago lang kabot.
Sige.
Ah, kanina ra.
Ang katong mga baboy karon, mamalihok ko nga mamarog sila kay medyo gikapoy na niya mga baboy.
Ngita ni katulgan.
Okay? Sabi na siya kayo niya pwesto na.
<laughs> Busy.
Okay. Sige, karon sa inyong facilitators ha, please sound check. Okay. Medyo napahan na ang baboy. Okay? Alright. Bahay. Alright. Another one, bahay, baboy, bagyo, bagyo!
Tugon ako mga kakugi.
Alright.
Guys, mga kakugi, andito kami sa Medellin ngayon. Eh, dumaan kami dito. Tingnan namin tong isang area dito, guys. Itong sa Dagat Beach Camp. Pinasok namin. Tingnan namin kung maganda ba rito. Sa Dagat Beach Camp. Ito yon. So, camping-camping lang pala dito, guys, oh. Yun, may mga tents na nandun. Yan, oh.
Naikaw sa sulod, sir? Hi!
Hi.
Welcome to Dagat.
Yes, sa dagat, dili sa bukid.
Yes.
<laughs>
We have sa Bukid food.
Ano pa rin mo sa bukid?
Yes.
Na pa rin sa bukid.
Sa Busay.
Nasa sa bukid. Nasa sa dagat.
Oo, sa Busay?
Sa Busay, sir.
Sa Busay, sa bukid, mo po to?
Ay ato sa bukid han asa to.
Busay Balamban. Ako ka ng kwan, sir. Okay, dapit sa may Barracks Coffee.
Oh, diha.
Ana.
Murag nakakuha ko sa bukid.
Sa bukid.
Katong ana sa Barracks Coffee, sir, kay naay pa ana.
Ah, tingnan nyo guys, oh. Okay pala dito, oh. Yeah, mga tent-tent lang ba, no?
Oh, na mga baligya.
Yeah.
Ambot ani nila eh.
Unsa?
Saman mo.
So, sorry-sorry lang, ikot-ikot. Pwede?
Bayad lang eh, wala bayad na tikpoy.
Ah. Oh.
Oh.
Kung sa bayad? Wala kwarta nila.
Ito kanang di kwan ba?
Lag in. Yun. Ganda dito, guys. So, may mga cottages, may mga tents. Pwede mo arkilahin yan kung marami kayo, malaki ang tent. Yun. May mga maliit-liit din. Tapos, may nagbebenta ng pagkain doon. Yan. Pwede siguro doon pang overnight.
Oh, ito, may sasakyan pa. Pwede mong ano, arkilahin. <laughs> Sa Dagat Beach Camp. Oh. Yan, oh. Pwede. Yan. Hunas. Hibas ngayon ang dagat mga kakugi. Nandito pala to sa ano, Medellin, Kawit. Kawit, Medellin.
Asa may
Kain tayo prutas mga kakugi. <laughs> Lalaman. Mangustin. Hello guys, good morning. Another day, another blessing na naman. Guys, pang-apat na araw na namin to dito sa Norte. Dito sa San Remigio, Cebu, Bogo. San Remigio, Bogo City. Yan. Actually ngayon guys, dito kami nagstay. Nung the same yung stayhan namin nung first day namin dito sa San Remigio at itong last day namin. So, mamaya pagising nila guys, alas 7 pa naman. Mamaya pagising nila, diretso na kami, tuloy-tuloy na kami papuntang pauwi sa city. So yun, habang hinihintay natin yung mga kasama natin, sila Sir Stephen at saka si Antet, hindi pa kasi gising mga kakugi, tulog at tulog pa. Eh, ikot-ikot lang muna tayo dito. Ipapakita ko sa inyo kung itong lugar na kung saan kami nagstay mula nung the first day at ngayon hanggang ito last day namin. Yan. As of now mga kakugi, ano siya, malakas-lakas ang hangin dito. Mahangin siya. Kung nakikita niyo yung ano, puno.
So yung lugar na stayhan namin, actually ang bayad namin dito is 3,300 per room. Pero yung room kasi na kinuha namin, good for 4 people, 4 persons. Kaya yun, mahal konti, 3,000. Pero mayroon mang mura konti din. So ito yung lugar, guys. So ito yung Puffer. Puffer pala ang pangalan nito. Itong resort, katabi to ng San Remigio Beach Club. Hi sir, good morning. Yun, so hingi tayo ng kape dito. Boss, Rod, pwede magkape? Kape? Dia, dia. Oh. Oh, dia, Rod. So dito guys, kung gusto mong magkape, may kape, or kung gusto niyo mag-order ng pang breakfast, mayroon din. Na. Pakita ko muna sa inyo before ko magkape. Pakita ko muna sa inyo yung room namin. Ito. Tapos sa baba lang kami guys, ha. Oh, mga kasama natin. Tulog pa. Si Antet, si Tipen. Oras. Yan ang oras. Tulog pa yung dalawa. Ito yung bed. Tapos ako dito sa baba. So guys, kape muna tayo.
Okay.
<laughs> Good morning mga kakugi.
Bakit na tayo?
Bakwit na. <laughs> Uwi na, uwi na.
Uwi na.
Back to work.
Ah, ba? May sana masay ma. Makuhaan mo nga to lagkuan ba? Nga. Ana nagkuan na na ano ba?
Impake na, impake. Tit boy.
Good morning.
Overhang.
Good morning, Kakugi. Basig na mo sakay usa. Dahil la. Dali.
So guys, andito kami sa CTU San Remigio, kung saan ginanap yung Summer Youth Camp 2024, Mandaue City. Yan, to, uwi na. So, thank you so much, San Remigio, Cebu. Team KaKugi. <laughs> Sir, okay ra? Why overhang? <laughs> Duka na, duka. Anay gini. Tingog ng kuan, pahuway. Hello guys, good morning. Magandang araw, magandang umaga po sa inyong lahat. Mga kakugi, another day, another blessing na naman. Yan. Guys, sa araw na ito, ako lang mag-isa. Kasi iba-ibang lakad namin, family day. Yun. Si Antet may ibang lakad, si Sir Stephen may ibang lakad din. Eh, ngayon guys, eh, may gagawin tayo. Sana hindi ulan kasi makulimlim. Ang oras is 7:30 ng umaga na guys. Tayo ay pupunta sa Tayud, doon sa ating munting backyard. Kasi may isi-set up ako doon guys. May ibababa kasi akong mga manok. 9 heads iko-cord, tapos 7 heads na mga inahin, mga pullets. So ilagay natin doon. Tsaka meron tayong mga for sharing. Doon na natin ilagay sa tayod. Yung mga for sharing natin na mga SBR Hatch. Tsaka tingnan natin kung ano yung maganda i-for sharing doon. So antabayanan nyo guys ang kabuuan ng episode na ito. Farm work lang tayo. Meron tayong ano doon. At saka konting update na lang din. So yan. Ito pala guys, bumili muna ako ng ano, yung cord natin, 15 piraso. Tapos bumili din ako ng ano, patukaan ng manok, yung clay, 10 piraso. Dito pala ako bumili sa ano guys, dito sa Philip Agribit Supply, dito sa may bandang Paknaan. Ay, kilala naman siguro ninyo guys, napanood ninyo yung ano natin, yung vlog natin. Si Boss Philip Iltika, isa sa mga nag-champion sa ating paderby sa Kakugi. Yan, mura dito mga kakugi ha. Mura lang dito pag ano, malapit kayo dito sa may Paknaan. Bato yung ano eh. Ito yung daan papuntang Cansaga Bridge. Yan. So, dito kayo bili. Mura lang yung mga presyo nila dito guys. So yun. Dadalhin natin to doon sa Tayod. Gagamitin natin to, si-set up natin doon. Okay. Guys, before tayo umpisa sa ating trabaho, kain muna tayo. Breakfast. Yun.
Ay mo ba, sir?
Lakagan.
Hotdog bali ho.
Lahat ng balagay.
Ang daghagunod ay ah.
Kani ay. Ha?
Asa na? Kana, gi. Unsa ni?
Balbacoa.
Balbacoa.
Ano ya?
Bakagan. Ang order natin guys. Bakagan at saka beans. Ito lang yung kakainin natin guys. Bakagan at beans. Wala tayong rice. Sige. Kain tayo guys. Ito guys, dito na tayo sa tayod. Dadalhin na natin to. Ayan. Boss! Ayan. Grabe yung mga nakaraang araw guys. Ang ulan. Daming nagkasakit. Daming nagkasakit ng mga manok natin. Nangandot! Mayong buntag! Nadere! Loiski! Brian! Mayong good morning! Da, dako nag kuan 15 ka makigot.
Oh.
Yan, dasa kog lawganan. Yan guys, oh. No, makapal na naman yung ano natin. Yung damo.
Ah, napagawas na nimo tong duha, Loy.
So dito to mo eh.
Ah, mabutangan to. Ya kana sa mga rubber, ato nang ipagawas na ng mga rubber. Guys. Yan. SBR yan. Saan na yung magibuhat, Loy? Ah, lagdok.
Oh, gali ko dito ko na. Kuan na yung labi na eh.
Yun guys, ito yung mga aayusin namin. Kasi magbababa tayo ng 9 heads na iko-cord at 8 heads na inahin. Mga pullets. Tapos itong mga ano yan, rubber tipis na yan. Ganyan. Lalagyan natin yan ng mga ano, mga manok isa-isa. So i-rearrange na natin to ulit. Rearrange tayo. Yun. Yung Peruvian natin guys, oh. <clears throat> Buti na lang ngayong araw na ito guys, hindi pa umulan. Pero sa tingin ko, uulan naman mamaya to. Kasi makulimlim ang langit, no? Tingnan niya gano'n. Cloudy skies. Yan, yung ibang mga ano natin, mga kakirils natin. Gala-gala sila. Nakalabas na dito eh. Yan. Anak ng SBR natin yan. Tsaka yung mga pula na yan, yung ibang pula, nandun, anak ng ano natin. Yan, anak yan ng Lacson. Joel Lacson, yan. Nandun pa rin yung isang white hats natin, nakakirel. Ito, yung white hats ng mga inahin. Ay, BB Pullets. Yun. Anak yun kay ano, kay Lacson. Kakarel na yon. Yan, anak ng SBR natin yan. Soon to be, ano yan, broodcock, broodstag. Gagawin natin broodstag yan. Tapos, andun pa yung ibang mga pullets, oh. Gala-gala lang. Oh, andun pa, meron pang nandun na ano, anak ng SBR. Hindi pa naka-cord. Gala-gala lang muna sila guys. Yung inahin natin nasa almost 30. Yung inahin brood bull hen. Brood bull hen natin nasa mga almost 30. Eh baka 30 na yan kasi may ibababa tayong ano eh, 8. Doon sa ano, from galing sa bundok. Kasi nag-ano na, naglulugo na ba? So paano muna natin dito? Ipa-prime.
Tapos, yun. Malaking gastusan ba to guys? Pag iayos talaga natin to, malaking gastusan ba to? Baka ano rin tayo? Baka makabili na rin ng ano, yung mura lang na tawag ito, mower. Para tayo na lang ang mag-mower dito, hindi na tayo mag-aarkila ng tao. Yun. Maya, ilatag na namin yung ano, yung mga rubber tipis. 10 yan eh. 10 rubber tipis yan. Andyan. Yung broodcock natin na White Hatch from San Termo. San Termo Game Farm. Oh guys, may bisita pa tayo si Boss Philip. Boss, morning.
Ay, buntag kakugi.
Yun. Doon pala tayo bumili sa kanila guys ng ano, yung pinakita natin, yan. Yung cord natin saka yung patukaan, yung clay. Dako-dako pagtrabaho nun, boss oh.
Buntag. Pero ako gi.
Kani kulangon ako na akong fiber cement.
Nangyari ko kakugi kay nasayop ko ni ko.
Ano man?
Kay ang akong napresyo nimo ang katong tag 30 hon ako nga PC, tag 15 hon ra ni. <laughs> O sobra to imong ibayad nako.
Oh. Oh, <laughs> so tingnan nyo guys kung ano ka-honest yan.
<laughs>
Ang layo dito sa atin guys, tapos sinundan tayo ni ano ni Boss Philip.
Timing sa kay kakugi ba naabot akong Paris, akong gipapuli dito bantay.
<laughs> Oh, ani dito bagas manukan nimo.
<laughs> Nangyari ko. Wala ra.
Ah, wala lang kawagi.
Niundang mo ko diya kakugi kay dahing kawat. Eh kato dito ba niundang jud ko dito?
Ah, wa mo kay suga dito.
Lagi niundang jud ko dito kakugi nya.
Sus, grabe. Dami pala magnanakaw doon sa ano niya guys. Kung natandaan nyo last time guys na nagpunta tayo sa ano, sa manukan ni Boss Philip, eh di hamak na isang buong lechon yung hinanda sa atin. <laughs> Tibuok lagi lechon loy. Ya. Kung ano pilar mi kabuok na ngadto, kamera doha Stephen. <laughs> Wa santit.
Yaw, amo.
Ah, ang ano?
Iya daw na ibali og yuta kakugi.
Ikuan niya gyuta. Ingnan niya ako kay kita'y mangita.
Mangita lagi puhon ba?
Mo.
Balian ba madungan lagi halin ba?
Ito guys, ano lang, DIY. Gamit namin ano, guod para lagdok. Yan. Para sa cord.
May na buhatag ko ana.
Mga kanan ni Roma. Buhatan na to og kuan singani. Gunanan.
Ito guys, uwi muna tayo. Kasi mas lalong nagdilim yung kalangitan ngayon guys. Baka babagsak na naman yung malakas na ulan. So, uwi muna tayo. Hello guys, mga kakugi. Ito, galing na ako sa bukid. Nagkuha na ako ng mga stags nun guys, yung mga manok natin. Dinala ko na dito balik sa tayod, dito sa ating munting backyard. Ito sila ngayon mga kakugi. Panoorin nyo. Yan. Ito yung natira kong SBR Robol Hatch. Not for sale na to mga kakugi, not for sharing. Ito na lang yung tinira ko para sa akin, isa. Tapos ito, yung SBR Hatch. Yan, SBR Hatch yan, for sharing yan. Yun. SBR Hatch din yan, guys. Yan yung isang SBR Hatch natin guys. Yan. Another one. Another SBR Hatch natin. Tapos yung andun yung isa oh, yung anak ng Lakson. Free range pa. Tapos another SBR Hatch to. Another SBR Hatch. Okay, dala natin to. Another SBR Hatch. Dala natin. Yan. Meron din tayong Boston. Sweater Boston. Boston Sweater, mga kakugi. Ito, isa. Tsaka another Boston Sweater nandun. Yun. Yan. Yun ang mga bagong dala natin ngayon guys. Ito, meron pang isa. Dalawa pala. Meron pang dalawa. Ito, Sweater Boston. Yan, Boston Sweater. Yan guys, Boston Sweater. Yung isang SBR natin, oh, free range pa. Yun ang pure. Not for sale yan. Kasi tira natin yan dito.
Ito pa. SBR. Pure. Ito naman, SBR Hatch. Yan. Yun. Mula dyan hanggang doon sa dulo, mga SBR yan. Ito, SBR. May tatlo tayong sweet Boston sweater. Yan. Yun ang dala natin ngayon, guys. Na-set up na natin for the meantime. Yung ano natin. Yung dala natin 10. 10 na mga stags, mga kakugi. Yan. Alis muna ako kasi may meeting pa ako mamaya.